Wag kang <tong> <tong> Nung mm muli -hmm. Patris, it be it, Spirit of Santi, Amen. sa ama sa lahat, sa inyong pong karunungan, kapanyang kapagsikan, tinatawag ko ang Espiritu ng Papasakit sa nilang ito, saan ka man naroon. Maybe almost niya, Dunay, Jeho, by the way. So, makikita ko yung pagkusa, makakamata, kaya sa nilang mga kusap, masok pa ka sa katawan na yan. Nak, nak, pagkusa, kaya sa Pasok. kabel mal sige pat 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 mo pag pag lang Bilis. uh, across, saka, i sige eh bilhin mo din emang kulang yan ipag pag lang ha listen listen ang prosam saka eh bilhin ito pa kami nga nasaksan yun kanya kang espirito babae na laki babae na laki

Uh, uh, Rusam. Uh, uh, enggak uh, iya. apa Abang titik apa kenapa yang ini apa Oke. Oke. Ini. Nanti enggak mati ah, Nak. Hah? Jangan ekspir itu. Ini kita mulai itu, ah. ah. Sarting ispirito. Sarting ispirito, ah. ah. Babalik pa ba sa akin to? Hindi na. Ha? Okay, isang katanungan na lang sa'yo, makukulam ka. Babae ka, lalaki? Babae, lalaki, gumagawa rito. Babae ka, lalaki? Sagot. Ha? Ang ganyan tayo Ha? Sige, sige, pagpagmas ka, dapat yung Uh, uh. Sigurado lang ang kain tayo mm. ah. Tapay ng saksak ng tayo tan. Anya ti ko ang babae ka na no, lalaki ka. Uli ang katanungan ko sa iyo, babae ka lalaki? Oo. Uh. Uh. Ha? Ah? Kuha mo pa isa na. Eh? Sige, pagpag. -pag. Tanggal sige. Yeah. Uh. Ah. Uh. Ah. Uh. niya maliging natin ang ka-ares Ayan siya lang viewers Ayan may okay, kasama natin si Commander Lee Okay, taas ang leg mo magkukulong ka Taas ang leg Sa araw so so na dito ng Patayin ang mga pinsalang magkukulong nito sa kanyang kinaroonan

antipatti scientifico sa conseguire il contratto se vedo padre di satana in corsa di Mickey Barnes sotto la kid base F7 e na B base dai dai bisic boromse Kasi yung tatay-tatay, adit niya. dito. nya, yan? Pantahin? Nabaklas niya. Ang nabaklas. Ang lang adit dito niya. yung taxi. May mga mula paipitan. Tapos mapuksa yung spirit ngayon lang kita mga kukulang Isu dati mang dat dasar tata yagi bawon dati dagat ng spirit o masama espiritu spirit o mo nyo tap no mapanda tao ni ti bagay mo no nakastip dati no ti bagay mo yan conform ti party ti internal organ no kagintan naman, matam agung mo conform eh chan mo sigmora mo liver sigmora ajay ti perjinta engage la